Yo, what's up mga ka-hotdog? So for today's video mga ka-hotdogs, uh, mag-unboxing tayo ngayon ng unboxing tayo ng winter gloves na nag-order ako dati sa anong nakaraan uh, sa Shopee. Then mag-unboxing tayo ngayon. So kailangan natin ng winter gloves sa Hungary. So while nag-aantay ng ticket, so yun nga, mag-order tayo. So mag-unbox tayo mga ka-hotdog kung, kung o, titingnan natin kung matibay ba or anong masasabi natin. Let's go! Yung dito. So, ito. So yung in-order ko mga ano, tinapa, tiwanag nun ito eh. So yung in-order ko mga ka-hotdog, yung kulay na gray. Ito. So susubukan natin ito mga ka-hotdog, gray. Kasi yung nag-order ako ng apat na gloves. Uh, yung dumating ng una, uh, four, uh, two pairs muna, two pairs. Uh, so ito, ito siya. Yan, gloves, yun. Kainis naman ito eh. Then, ito try natin siya mga ka-hotdog kung maganda ba. Eh, ito ito. Ito. Ito siya. Wow. Okay naman siya mga ka-hotdog. Maganda naman, maganda naman siya mga ka-hotdog. Parang mainit siya. So, siyempre, andito tayo ngayon sa Pilipinas. Mainit talaga. Ito. So, ito, yun. So, sa masasabi ko nun mga ka-hotdog, for one hundred eighty pesos, pesos, sulit naman siya mga ka-hotdog. Okay naman siya, satisfied naman tayo.
Then may inaantay ba akong isang delivery kasi yung de- uh, deliver na yung nag-order ako ng apat na uh, apat na gloves. So dumating two pairs muna din another two pairs. So uh, black yung dadating. So syempre wala pang ticket sa amin, naghahanda na ako kasi ako may kuan ako may yung sa ulo may bonnet na ako. So yung kulang ko lang scarf din, baka mag-order tayo ng scarf kasi para sa leeg ba. So, okay naman siya. Ging ging. Geng geng. So sa mga hindi pa po nakasubscribe ng YouTube channel ko, uh, mag-subscribe na po kayo, Edmond Chavez Vlogs. And may Facebook page po ko, Edmond Chavez Vlogs. Uh, marami pong salamat sa panonood and God bless po. Bye-bye!